Ang mga anak na lalaki ni David. Ikatlong Kabanata. Ito ang mga anak na lalaki ni David na isinilang sa Hebron. Si Amnon ang panganay, na anak niya kay Ahinoam na taga-Jezreel. Si Daniel ang pangalawa, na anak niya kay Abigail na taga-Carmel. Si Absalom ang pangatlo, na anak niya kay Maaca, na anak na babae ni Haring Talmai ng Geshur. Si Adonaya ang pang-apat, na anak niya kay Hagit. Si Shefatia ang panglima, na anak niya kay Abital. Si Itream ang pang-anim, na anak niya kay Egla. Silang anim ay isinilang sa Hebron, kung saan naghari si David sa loob ng pitong taon at anim na buwan. Naghari si David sa Jerusalem sa loob ng tatlumput tatlong taon. At ito ang mga anak niyang lalaki na isinilang doon: si Shimea, Shobab, Nathan, at Solomon. Silang apat ang anak niya sa asawa niyang si Bathsheba na anak ni Amiel. May siyam pa siyang anak na sina Ibhar, Elishua, Elifelet, Noga, Nefeg, Jafia, Elishama, Eliada, at Elifelet. Iyon ang lahat ng mga anak na lalaki ni David, bukod sa iba pa niyang mga anak na lalaki sa iba pa niyang mga asawa. May anak din si David na babae na si Tamar. Ang mga hari ng Huda. Ito ang angkan ni Solomon na naging hari. Rehoboam, Abijah, Asa, Jehoshaphat, Jehoram, Ahaziah, Joash, Amaziah, Azariah, Jotam, Ahaz, Hezekiah, Manasseh, Amon, at Josiah. Ito ang mga anak ni Josiah. Ang panganay ay si Johanan, ang ikalawa ay si Jehoiakim, ang ikatlo ay si Zedekiah, at ang ikaapat ay si Shalom. Ang pumalit kay Jehoiakim bilang hari ay si Jehoiakin na kanyang anak. At ang pumalit kay Jehoiakin ay si Zedekiah na kanyang tiyuhin. Ang angkan ni Jehoiakin. Ito ang angkan ni Jehoiakin, ang hari na binihag sa Babylonia. Si Shealtiel, Malkiram, Pedaya, Shenazar, Jecamiah, Hoshama, at Sinedabaya. Ang mga anak na lalaki ni Pedaya ay sina Zerubabel at Shimei. Ang mga anak na lalaki ni Zerubabel ay sina Meshulam at Hananaya. Ang kapatid nilang babae ay si Shelomit.
May lima pang anak na lalaki si Zerubabel na sina Hashuba, Ohel, Berekia, Hazadaya, at Jushab Hesed. Ang mga anak na lalaki ni Hananaya ay sina Pelatia at Jeshaya. Si Jeshaya ang ama ni Refaya. Si Refaya ang ama ni Arnan. Si Arnan ang ama ni Obadias. At si Obadias ang ama ni Shekanaya. Ang angkan ni Shekanaya ay si Shemaya. Anim lahat ang anak ni Shemaya, sina Hatush, Igal, Baraya, Nearia, at Shafat. Tatlo lahat ang anak na lalaki ni Nearia, sina Elioenai, Hizkia, at Azrikam. Pito lahat ang anak na lalaki ni Elioenai, sina Hodavaya, Eliashib, Pelaya, Akub, Johanan, Delaya, at Anani.